V-Power Racing full tank. Magkano isang litro niyan, boss? Magkano? sixty-eight? Sige. Boss, hanggang ano lang ako, labi lang sa ilalim. Okay, konti pa. Ayun, oh. Blue. <laughs> Woohoo! Full tank blue. <laughs> Boss, meron din ako Shell Go Plus app. So yun, what's up guys, nagpagas na nga tayo uli, ano. So sinubukan din natin ngayon yung Shell V-Power Racing. So nakontento din naman ako sa performance ng Shell V-Power, yung kulay pula. Ngayon, gusto ko ngayon kasi subukan din yung Shell V-Power Racing. Meron din kasi akong tropa, M X I yung motor niya, pinapakarga niya is yung blue. So gusto ko lang din subukan sa stock engine kung ano yung magiging resulta niya kapag uh, ginawa sa, sta- sa stock engine. Then syempre maliban sa nababasa ko sa Google at sa sinasabi ng iba, gusto ko rin mismo ma-experience sa makina kung kahit pa paano ba eh, lalakas ba ito sa konsumo dahil mas mataas yung octane? Makakadagdag ba kahit pa paano ng konting uh, ano ba yan? Konting power, kahit konting hatak sa stock engine kapag ginamitan ng blue na gasolina or fuel. Dagdag mo pa tong yung ginamit ko lang <laughs> sa ito na naman tayo. <laughs> Ayun. Sinasabi ng instinct ko, umakyat ko ng buso-buso para matesting ko na kagad yan. Pero ayoko, traffic. <laughs> Ta-traffic ako na ito pabalik.
Kasi kung aakyat ako ng buso-buso, tapos babalik ulit ako, traffic papuntang Masinag. So, matetesting pa naman natin to kasi full tank yung pinalagay ko. So, lalo na sa isang araw, may ride ako at ito yung gasolina or fuel na gagamitin ko, no? So, update ko din kayo sa magiging resulta ng asul na fuel sa stock engine. Promise, stock engine talaga to.
Like a dog without a bone, an actor out on loan.